Alam mo, napaisip ako habang binabasa ko itong mga material na pinadala mo. Bakit kaya, may mga simbahan o kilusan na parang bigla na lang, boom, kumakalat?
Oo nga eh.
Tapos yung iba naman, parang kahit anong effort, kahit anong resources, parang hirap umusad, stuck ba?
Tama. Madalas nating nakikita yan.
At sabi nga dito sa mga binasa ko, hindi raw to bastang, swerte lang, may dahilan.
Exactly. Hindi siya accident.
Kaya naman dito sa pag-uusap natin ngayon, sige, subukan nating himayin itong konsepto ng multiplication, yung pagpaparami.
Oo.
Partikular sa konteksto ng mga simbahan, mga kilusan, based dito sa mga sources mo.
Hindi lang yung simpleng paglaki ah.
Hindi lang addition, kundi yung pagbuo ng isang sistema na parang, kusang dumarami, may sariling buhay, ganun.
Yun na. Parang organic.
Mga pinaka-core ideas dito, ano ba talaga yung mga susi para yung isang kilusan, hindi lang siya, alam mo na, nagsusurvive,
Hindi lang nagme-maintain?
kundi patuloy na lumalago, nagpaparami, yung parang walang katapusan. Okay, sige, simulan na natin to.
Game.
Sige, unahin natin yung pinaka-basic. Bakit ba daw sobrang halaga nitong multiplication? Na hindi sapat yung basta nadadagdagan lang yung miyembro or nime-maintain lang yung mga programa.
Ah, kasi?
May binabanggit kasing panig dito sa isang source mo eh, yung stagnation, burnout, tapos pagiging irrelevant, parang ang ganda ng building pero hanggang doon na lang.
Eksakto. Diyan pumapasok yung contrast na binibigyang diin talaga sa mga material mo, yung monument versus movement.
Ah, oo, nabasa ko yan, monument versus movement.
Isipin mo yung monument, no? Maganda, matibay, pero static. Nakatayo lang. Ang focus, preservation. Pangalagaan yung nandyan na.
Okay.
Yung movement naman, dynamic yan eh. Parang ilog. Gumagalaw, kumakalat, nagre-reproduce. Yung sources mo, dinedescribe yung monumento as usually centralized.
Ah, iisa lang ang kontrol.
Oo, tapos priority ang stability. Ang sukatan ng success, attendance, budget. Yung movement, decentralized. Mas okay sa kanila yung risk.
Mas bukas sa pagsubok.
Oo. At ang tinitingnan nila, yung reproductive metrics. Nakakapag-produce ba ng bagong disipulo? Bagong leader? Bagong community?
Gets ko.
Sabi nga dito, maraming organisasyon nagsisimula as movement, pero habang tumatagal,
Nagiging monumento.
yun na nga, Kasi mas nangingibabaw yung desire to preserve kesa mag-risk para magpadala at magparami pa. O sa scripture. Malalim talaga.
Binabalikan yung pinakaumpisa pa lang eh. Genesis 1:28, magpakarami kayo.
Punuin ang daigdig, basic command yan.
Tapos, yung pattern kay Abraham, di ba? Yung blessing, hindi lang para sa kanya. Lalabas, dadaloy.
Flowing outwards, oh.
Tapos kay Jesus mismo, yung vine and branches sa John 15, yung pananatili sa kanya, ang resulta, bunga, masaganang bunga.
At hindi lang basta bunga. Bungang may kakayahang magbunga pa ulit.
Exactly. At syempre yung Great Commission, Matthew 28, hindi lang make disciples, may kasunod eh. Teach them to obey everything, kasama na dun yung pagpaparami.
Implicit na nandoon. Tapos kitang-kita sa Acts, paano kumalat? Geographic spread. Tapos yung pag-a-appoint ng leaders, gaya ng bilin kay Titus, appoint elders in every town.
So structured din pala yung pagkalat?
Oo. At ang ganda ng theological point na nakita ko, hindi lang ito strategy, sinasalamin daw ng multiplication yung nature mismo ng Diyos.
Paanong nature?
Na siya ay, mapagbigay buhay, creative, generous, at yung buhay na galing sa kanya, natural lang na dumami pa. Yun yung engine ng mission niya.
Ah.
At yun din dapat ang bunga ng spiritual life. Yung abiding kay Christ sa John 15, yun yung source ng bearing much fruit. At yung fruit na yun, reproductive din.
So hindi pwedeng hiwalay yung personal na spiritual life sa pagpaparami?
Magkadugtong talaga sila. Intimacy leads to fruitfulness, which leads to multiplication.
Okay. So, kung ganun pala siya ka-fundamental, ano naman yung itsura niya sa practice, sa actual na buhay ng movement? Dito sa sources mo, parang may binanggit na DNA eh, yung genetic code.
Oo, parang ganun nga. May mga characteristics.
Marami-rami yung nabanggit, pero parang may mga paulit-ulit. Isa na yung reproducible simplicity. Simple lang daw.
Dapat simple, pero kayang ulitin.
Yun, kayang gayahin ng ordinaryong tao. Hindi kailangan ng special training agad. Dito pumapasok yung MVC, di ba? Minimal Viable Church.
Tama. At yung simplicity, para gumana talaga sa multiplication, kailangan partner niyan yung apprenticeship culture.
Ah, okay. Hindi pwedeng simple lang.
Hindi sapat. Kasi paano maipapasa kung walang intentional na pagtuturo by doing? Yung multiplication ng leaders at disciples, nangyayari yan sa life on life. Kasama mo, ginagawa nyo together.
Hindi lang classroom style. Related din daw dito yung missional normalcy.
Oo, na yung pagiging misyonero hindi lang para sa ilan, hindi siya special event, part siya ng ordinaryong buhay Kristiyano.
So, parang magkakabit itong tatlo, simplicity, apprenticeship, normalcy.
Parang braid sila.
Kailangan silang tatlo para yung basic unit ng movement madaling maipanganak at maipasa sa iba.
Gets ko. Hindi pwedeng complex tapos apprentice lang. Or simple nga pero walang turo. Okay, klaro. May iba pa bang key elements dito sa DNA na napansin mo?
Meron pa. Malaki rin yung role ng distributed leadership.
Ah, hindi pyramid.
Hindi pyramid. Network ang itsura dapat, maraming leaders na empowered. May ownership sila sa iba't ibang levels.
So kailangan dyan ng tiwala.
Oo, at kasama nan yung risk-tolerant, accountable freedom. Binibigyan ng laya yung mga nasa baba na mag-try ng bago, mag-innovate, mag-adapt sa context nila.
Pero may accountability pa rin, hindi basta-basta.
Tama, accountable pa rin sa core values, sa network, sa isa't isa. Hindi siya chaos. May structure pa rin pero mas fluid, mas mabilis gumalaw.
At para mangyari yon, kailangan din siguro ng resource fluidity.
Critical yan. Yung resources, tao, oras, pera, hindi dapat naiipit sa taas or sa maintenance lang. Kailangan madaling dumaloy papunta sa mga bagong tinatanim. Sa frontline.
Para mabilis makapag-umpisa ng bago.
Eksakto.
Teka, habang kumakalat at decentralized, paano naman naiiwasan na magkanya-kanya na lang, yung mawala yung common identity? Diyan ba papasok yung cultural transmission?
Napaka-importante niyan. Paano mo ipapasa yung values, yung core beliefs kung network na kayo? Dito raw pumapasok yung power ng stories, ng shared practices, at lalo na ng mga rituals.
Anong klaseng rituals?
Lalo na yung mga sending rituals. Yung public celebration kapag may ipinapadala para mag-start ng bago, nagno-normalize ito ng pagpapadala.
Ah, okay. Hindi siya parang goodbye, kundi go.
Parang ganon. At syempre, kailangan din ng fast feedback and iteration. Dahil nga decentralized at maraming nag experiment, kailangan mabilis matuto. Ano yung gumagana, ano yung hindi, paano mag-a-adjust.
Hindi pwedeng annual report lang eh. Kailangan real-time learning.
Mas mabilis dapat. So itong mga to, distributed leadership, freedom with accountability, resource fluidity, cultural transmission, fast feedback, sila yung nagsisigurong adaptable at resilient yung movement habang kumakalat.
Grabe, ang galing pala lang ng pagkakadisenyo kapag ganon. Hindi lang siya listahan ng features, magkakakonekta pala talaga sila.
Oo, parang ecosystem.
Yung simplicity, kailangan ng apprenticeship. Yung distributed leadership, kailangan ng cultural transmission at accountability. Okay, so malinaw na yung itsura ng DNA.
Paano naman ito isinasabuhay? Ano yung mga practical na steps or designs na nakita mo sa sources?
Ang pundasyon, laging binabalik sa spiritual core. Prayer, scripture, yung mga ordinances or sacraments. Yan yung non-negotiable.
Okay, dapat laging nandoon.
Oo, pero pagdating sa paano, ang pinakadirect na application ng DNA ay yung reproductive discipleship. Dito pumapasok yung mga pathways tulad ng 1-3-9 model.
Paano yon?
Yung bawat disipulo, intentional na nag invest sa ilang tao, sabihin nating tatlo. Tapos tinuturuan din niya yung tatlong yon na mag-invest din sa iba. Ang goal, hindi lang magkaroon ng followers.
Kundi mag-multiply ng disciple makers.
Yon mismo. At madalas, ang venue nito, maliliit na grupo, yung mga tinatawag na micro-churches, simple churches o house church networks.
Ah, doon nangyayari yung actual na pagtuturo at pag-practice.
Oo, doon nabubuhay yung apprenticeship.
At sa level naman ng organizational design, anong itsura? Simple lang din dapat.
Simple lang din, konting core gatherings or rhythms lang, hindi yung andami-daming required na activities or programs.
Nakakapagod din kasi yun. Mahirap i-sustain.
At mahirap i-reproduce. Kaya focus sa essential. Tapos, kailangan din ng release culture.
Release culture, yung pagpapadala.
Oo. Imbes na pigilan yung mga tao na umalis para mag-start ng bago, ina-encourage sila. Sinasanay, binabasbasan, tapos sinusuportahan sa pag-alis.
Wow, ibang mindset yun ah.
Malaking shift yan. At syempre, kasama na yung feedback loops para continuous yung learning and improvement.
At dito rin siguro pumapasok yung MVC or MRU, yung Minimal Reproducible Unit.
Exactly. Dito siya nagiging very practical. Tinatanong sa sources mo, ano ba talaga yung pinakasimpleng forma ng church na kompleto pa rin yung DNA? May worship, discipleship, mission na kayang simulan at pangunahan kahit ng isang, sabihin na nating medyo bagong believer.
Ano kaya yun?
Baka nga grupo lang ng 6 to 12 na tao, nagkikita regularly, mga isang oras lang. May prayer, may scripture, may accountability, tapos may isang simpleng missional action na ginagawa nila together.
Parang ang simple nga, pero kumpleto.
Oo, pag malinaw yan, mas madali siyang i-multiply.
Isa pang tumatak sa akin yung emphasis sa obedience over knowledge.
Ah, oo, mga yan.
Parang sinasabi, okay lang na hindi mo pa alam lahat. Ang importante, sinusunod mo na yung alam mo, ginagawa mo na.
Tama.
Hindi sapat yung attend lang ng seminar o basa ng libro. Yung actual na pagsunod, yung pag-apply, yun yung nagtutulak sa multiplication. Yun ang nagiging testimonyo.
Makes sense. Kasi yung ginagawa, yun yung nakikita at nagiging contagious.
Totoo yan. At dahil nga ang multiplication ay bunga ng ginagawa, nagbabago rin dapat yung paraan natin ng pagsukat. Hindi na pwede yung dati lang.
Oo nga, dito na papasok yung distinction between vanity metrics at reproductive metrics na nasa sources mo.
Yun na yun.
Yung vanity metrics, parang pampaganda lang daw sa report. Attendance, laki ng budget, ganda ng building. Okay naman sila, pero So ano yung mga examples ng reproductive metrics na dapat tinitingnan?
Papasa.
Marami sa sources mo eh.
Marami nga. Pili tayo ng ilan na key talaga. Una, yung fourth generation test, yung G4 index.
Paano yun sinusukat?
Tinitignan kung gaano nakalalim yung chain ng discipleship. Kung ikaw leader, nag-disciple kay A, Generation 1, si A kay B, G2, si B kay C, G3, tapos si C nakapag-disciple na rin kay D, G4, at active pa rin si D.
Wow, ang layo na.
Oo, pag may G4 ka na raw na active, malakas na sign yun na yung DNA ng pagpaparami, self-replicating na. Hindi na siya dependent sa'yo lang. Ito raw yung parang gold standard.
Okay, G4 index. Ano pa?
Pangalawa, Community Multiplication Rate or CMR. Sa mga existing mong simple churches or MRUs, ilang porsyento ba ang nadadagdag kada taon? Yung mga bagong panganak na grupo. Sinusukat nito yung grassroots reproduction.
Okay, yung mismong pagdami ng maliliit na grupo?
Oo. Pangatlo, Leader Development Pipeline or LDP. Hindi lang tinitingnan kung ilan ang leaders mo ngayon. Tinitingnan ilan ang nasa bawat stage. Identified pa lang ba? Nag-apprentice na? Nakomisyon na? O nangunguna na sa multiplication?
Para makita kung saan yung bottleneck?
Tama. Saan ba tayo nagkukulang sa pag-produce ng future leaders? Pang-apat, Exporter Ratio or ER. Kada 100 active members, ilan ba ang naipadala na natin, sent out, para mag-pioneer ng bago?
Ah, sinusukat yung sending capacity?
Oo, at yung sending culture na rin. Nagpapadala ba talaga tayo?
Grabe, iba talaga yung focus, no? Hindi lang yung mga numero na madaling bilangin, mas malalim yung tinitignan.
Mas tinitingnan yung mga nagpapatakbo ng multiplication engine.
At importante rin sigurong tandaan, sabi sa isang source mo, gamitin daw itong metrics for coaching and learning, hindi for judgment.
Oo, hindi para mamuna or magparusa, para makatulong, para makita saan pwedeng mag-improve. At kailangan kasama pa rin yung kwento, hindi lang puro numero.
Siyempre. Okay, so kung ganito ka-powerful at ka-ideal yung multiplication, bakit hindi siya laging nangyayari? May mga common roadblocks din na binanggit sa sources mo. Ano yung mga karaniwang hadlang?
Ang pinakamalaking ugat daw madalas, yung culture na preservation-focused. Takot mag-change, takot mag-release.
Takot sa risk.
Oo, takot mag-release ng tao, ng pera, ng control. Gusto lang i-maintain yung status quo. Tapos, andyan din yung overprogramming. Sobrang komplikado ng sistema.
Ang daming activities, ang daming kailangan i-manage.
Kaya mahirap i-reproduce ng iba. Tapos, minsan naman, insufficient spiritual depth. Kung mababaw lang yung discipleship, hindi rin tatagal yung multiplication. Parang apoy na walang gatong.
Madaling mamatay.
Oo. At syempre, nariyan din yung leadership burnout. Nakakapagod din kasi kapag mali yung sistema. At yung contextual arrogance, yung feeling na yung paraan lang natin ang tama.
Ayaw mag-adapt?
Ayaw matuto sa iba.
Okay, so para malampasan itong mga hadlang na to, ano yung mga kailangang pruning o pagtatabas?
Basically, kailangan ng intentional na simplification. Alisin yung mga hindi kailangan. Tanggalin yung complexity.
Back to basics.
Oo. Tapos i-prioritize yung guiding rhythms, yung mga spiritual disciplines na nagpapalalim ng ugat. Hindi lang puro activity.
Mas importante yung being kesa doing.
Parang ganun. Tapos ituro yung principles, hindi lang yung specific methods, para may flexibility to adapt.
Para pwedeng mag-iba-iba yung itsura depende sa lugar.
Tama, mag-adapt din ng sending culture. Yung celebration talaga kapag may umaalis para magtanim. At i-decentralize yung decision-making at resources. Ibigay sa frontline.
Para mas mabilis ang action.
Exactly.
Teka, isa pang panganib. Habang lumalaki at kumakalat, may chance din ng mission drift, di ba? Yung unti-unting paglihis sa original purpose?
Oo, malaking challenge yan kapag nag-scale na.
Bakit daw ito nangyayari? At paano maiiwasan based sa nabasa mo?
Nangyayari raw yan dahil sa maraming bagay. Nagkakaroon ng bagong incentives na hindi na aligned sa multiplication. Yung hatak ng culture sa paligid, pagod o paghina ng focus ng mga leader, pressure ng resources.
Maraming factors.
Oo. Kaya para maiwasan, kailangan ng mga safeguards. Unang-una, clarity of vision. Kailangan sobrang linaw, simple at laging naaalala yung misyon at core values. Baka one-page covenant lang.
Laging nakikita, laging naririnig.
Oo. Pangalawa, accountability structures sa iba't ibang levels. May mentors, may peer groups, may network councils na nagche-check sa isa't isa.
Hindi lang top-down.
Hindi lang. Pangatlo, theological anchoring.
Matibay dapat sa core beliefs, pero may theological process din para i-evaluate yung mga adaptation sa context.
Para hindi kung saan-saan mapunta.
Action. Para laging nasa isip ng lahat na yun ang goal.
Okay, so may mga bantay pala dapat. Hindi lang basta kumalat.
Kailangan ng intentional na pagbabantay sa DNA.
Okay, nabanggit mo kanina yung network, yung iba't ibang levels. Pwede mo bang i-explain pa to ng kaunti? Yung idea na ecosystem siya.
Oo, may tatlong scales of relationship daw na crucial na kailangan gumagana lahat.
Ano yung tatlo?
Una yung micro scale. Ito yung pinaka-basic, life-on-life discipleship, one-on-one, one-on-few. Dito yung intensive investment sa character, sa pagpasa ng core practices. Ito yung parang seed stock. Dito nagsisimula ang lahat.
Okay, yung pinakamaliit na unit.
Oo. Pangalawa, yung mesoscale. Ito na yung simple church, oikos, yung MRE, mga 3 hanggang 30 katao siguro. Sila yung parang community laboratory.
Laboratorio.
Oo, dito na papractice yung natutunan sa microscale. Dito na di-discover yung mga potential leaders. Dito nangyayari yung peer formation, yung community life. Sila yung parang womb ng mga bagong disipulo.
Ah, gets ko. Dito sila lumalago together.
Tama. At pangatlo, yung macroscale. Ito na yung network or hub, parang yung Antioch model sa Acts. Sila yung nagkokonekta sa mga mesoscale units.
Anong ginagawa ng network?
Sila yung nagsishare ng resources, coaching, training, minsan seed funding para sa bago. Sila yung nagbabantay sa doctrinal health ng buong network at sila yung nag-organize ng strategic sending.
So parang interconnected silang tatlo.
Kailangan silang tatlo, hindi pwedeng isa lang. Kailangan healthy yung micro, meso at macro para sustainable yung multiplication.
Mukhang complex, pero ang organic ng dating. At syempre, sa totoong buhay, may mga bagyo, may mga challenges. Paano naman daw nagiging resilient ang isang movement na ganito?
Yung resilience, sabi nga sa sources mo, hindi ibig sabihin hindi ka tatamaan ng problema. Ang ibig sabihin, may kakayahan kang makabangon at matuto.
Paano yon?
Ang susi raw, una, decentralization and redundancy. Dahil marami kang leader, marami kang maliliit na grupo MRUs, kung may isang area na tinamaan ng problema, hindi basta-basta babagsak yung buong movement, may ibang magpapatuloy.
Hindi nakaasa sa iisang center lang.
Tama. Pangalawa, preparedness. Sinasanay yung mga tao sa basic skills, sharing the gospel, hosting a simple church, at sa pagiging spirit-led, para alam nila anong gagawin kahit walang specific instruction galing sa taas.
Empowerment talaga.
Oo. Pangatlo, adaptability.
Yung kakayahang magbago ng methods or structures nang hindi binibibitawan yung core DNA. Flexible dapat.
Nakaka-adjust sa sitwasyon.
Oo. At pang-apat, support systems. Dapat may nakahandang coaching, counseling, may rhythms of rest, Sabbath architecture, at may mabilis na tulong, rapid response teams kapag may crisis.
Para may sasalo.
Tama. Yung example nga sa Acts 8, di ba? Yung persecution sa Jerusalem, ano ang nangyari? Nag-scatter sila.
At kumalat ang gospel.
Exactly. Yung scattering naging seeding. Yun yung model ng resilient multiplication.
Grabe, okay, panghuli na siguro. Para mangyari ang lahat ng ito, yung DNA, yung structures, yung resilience, ano yung kailangang puso? Yung mindset, yung gawin ng mga leader mismo. Hindi ito basta manager lang eh.
Definitely hindi lang manager. Kung ibubuod natin yung mga leadership postures na lumabas sa mga material mo, ang leader ng multiplying movement ay dapat, una, isang steward sender.
Steward sender.
Tagapangalaga siya, pero ang primary goal niya ay magpadala, hindi mag-ipon. Pangalawa, teacher of teachers. Ang success niya, hindi lang kung gaano siya kagaling magturo, kundi kung nakakapag-produce siya ng iba pang magtuturo at mamumuno.
Nagpaparami ng kapwa leader.
Oo. Pangatlo, risk tolerant. Hindi takot sumubok, hindi takot magkamali, basta natututo. Pang-apat, disciple maker first. Yan ang core identity niya, bago pa yung position or title. Siya mismo gumagawa ng disipulo.
Nagmo-model.
Yon. Panglima, obedience focused. Mas mahalaga yung ginagawa kesa sa alam lang. Pang-anim, may humble sending posture. Totoong nagagalak kapag may umaalis para magsimula ng bago, hindi threatened.
Celebration nga, di ba?
Oo. At panghuli, isang curator. Parang tagapangalaga ng museum, pero ang inaalagaan niya yung core convictions, yung DNA. At inaalis niya yung mga hadlang para makadaloy yung buhay ng movement.
Wow. Ang laking shift niyan mula sa traditional leadership models.
Malaki talaga.
So, ano ngayon ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa media na nakikinig sa atin? Kung lalagumin natin itong mga insights mula sa sources mo, itong pagpaparami, yung multiplication, hindi pala siya magic.
Hindi aksidente.
Hindi rin siya optional program lang na idadagdag mo. Para siyang isang intentional na DNA, isang operating system na kailangang itanim sa kultura, sa structures, sa puso mismo ng simbahan o kilusan.
Nasa kaibuturan dapat.
Oo. Ito yung shift mula sa pagiging isang monumento na maganda nga pero static, pinangangalagaan lang, patungo sa pagiging isang movement.
Parang ilog na buhay, dumadaloy, nagbibigay buhay.
At lumilikha ng mga bagong daluyan, nagpaparami.
Yun! Ang ganda nun!
At bilang pagwakas na hamon siguro sa iyo, base sa lahat ng napag-usapan natin mula sa mga material na to, ano kaya yung isang maliit lang, pero napaka-konkretong hakbang na pwede mong simulan o kaya imungkahi sa community mo, kahit ngayong linggo lang, para masimulan yung pagtatanim nitong DNA ng walang hanggang pagpaparami?
Isang maliit na hakbang.
Oo. Gaya ng tanong sa isang source mo, anong balon or well, anong potential source of life ang marahil ay natabunan na sa inyo at kailangan niyong hukayin muli, kailangan niyong i-unstop? Ano kayang isang bagay yon?
Magandang tanong yan para pag-isipan. Maraming salamat sa pagsama mo sa amin sa malalim na paghimay na ito ng iyong mga material. Talagang napakaraming insights.
Salamat din. Enjoyed the conversation.
Hanggang sa susunod na pagkakataon.